Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Ito, meron akong gustong i-update sa inyo. So dito, meron pang ano, uh, last two kilometers going to Alfonso Castañeda. <clears throat> Tapos gulat ako sa ano, ah, nagulat ako sa daanan, tingnan nyo. Kung daanan dito sa may bandang likuran ko, uh, maluwang pa siya. Yan, maluwang pa. Di bali ano siya, uh, parang uh, four lanes, yan. Tapos yung ano naman, going to town proper ng Maria Aurora is twenty-eight. Ito yung ano, malaking ginagol ko dito sa may daanan. Up and down siya, tapos pagdating mo sa may ano, sa may bandang kalahati niya, medyo ano, medyo iba na. Ewan ko, pero ang tindi kasi nito eh. Yan, diba? So di bali yun na nga, uh, ewan ko, uh, basta ang importante dito, uh, parang ito natin boundary din lang. Pero ito na yung ano yung ruta na ipapakita ko sa inyo. Tingnan nyo to. So ito yung ruta na sinasabi ko. From dati sa ano, sa maluwang na roads, ito naman masikip na siya. Yan. Pero ewan ko kung ito na yung ano, ah, welcome to Aurora. Sa ngayon, uh, ko na, hindi ko alam kung ito talaga yung uh, boundary ng Alfonso Castañeda to Maria Aurora. So hindi ko alam. Pero tingnan nyo man, tapos dito makikita nyo ano yung magandang view. You know. Wow. Kuha mo natin ng picture yan. O, sama naman ako. Yan. Ewan ko kung bakit ano, ah, ganito lang yung uh, posture ng dito, ng daanan dito. Ewan ko kung bakit ganito. Sa mga nakakaalam po, paki-comment naman kung bakit ano lang, bakit parang naging single road lang to. Tapos doon, uh, four lanes. See you po! Bye-bye! Bye-bye, bye-bye po! Bye-bye! Yan.
Kung mapapansin nyo yung mga ano daw, yung mga riders na yun, binigyan nila ako ng ano, <laughs> nakakako lang na ano na isipin. Binigyan nila ako ng ano ng ito, buko juice. <laughs> Sila ba ano, sila ba yung nagbayad? Thank you so much po sa ano, sa inyong mga good Samaritans po pa rin. Tapos meron pa silang binigay sa akin dito. Dito sa bag ko eh. Ito, banana chips. Sila po ay mga taga ano, uh, Guagua, Pampanga. Yan. From Pampanga pala sila. Pero hindi ko in-expect yun na ano na na, na, na-meet ko sila sa daan. Kasi habang nagkuhan ako kanina, nag ito nagbibi habang nagbibideo ako kanina, yun na nga, um, na na-meet nila ako, tapos nakita din nila ako sa may bahagi ng daanan na ano, na tumatakbo. Tapos yun, natanong nila kung taga saan ako, sinabi ko yung mga ruta, ganito ganyan. Kaya ayun, uh, bigay din sila sa akin ng makakain ko siguro sa daan. <laughs> Thank you so much po sa inyo, mga Good Samaritans. Hindi ko man po kilala kung ano pong pangalan ng grupo ninyo or kung ano man po kayo or na kahit na sino man po kayo. Uh, pagpatuloy nyo lang po yung ano, yung ganyang ginagawa ninyo, and continue to share your blessings kung ano man po yung meron kayo. Ayan. Basta keep safe and God bless po sa inyo mga riders po ano, na nagbigay po sa akin ng buko juice and banana chips. Thank you so much po. Yan, and then later on, bibigyan na naman tayo ng updates. Kita-kits po ulit mamaya.